Minsan ba nakarating ka na sa isang lugar tapos matatanong mo na lang sa sarili mo, teka, nananaginip ba ako? Yung tipong hindi ka makapaniwala sa nakikita mo. At sa sobrang pagkabighani mo sa lugar, eh ang lagi mo na lang nasasabi ay,
Woohoo! Ang ganda! Sobrang ganda, no? Grabe, oh. Di natatapos na pala yan. Ang ganda! Grabe, ang ganda. Grabe. Ang ganda, oh. Woo! Ah, grabe, ang ganda! Sino hindi mai-inlove sa ganong itsura, di ba? Sa ganong ganda.
grabe, sobrang ganda ng lugar. Ito lang naman yung madalas kong sinasabi habang nagbabike ako sa napakagandang lugar na to. At kung iniisip mo kung nasan nga ba ako, ito lang naman ang napakagandang probinsya ng Catanduanes.
Ay, grabe. Napakaganda talaga ng view. Whew, walang patag sa Catanduanes. Whew. Ahon na naman.
Matarik ba na ako?
Init na kasi, no? Nasa ahon pa rin. Grabe, doon kami dumaan, no? Ayun. Kasi yung tulay kanina. Grabe. Solid na solid, no? Grabe. Ay, baka Catanduanes. Iba ka.
Ang Catanduanes ay isang probinsya na matatagpuan sa Bicol Region. Isa itong isla na may 300 plus kilometers at more than 4,000 elevation kung iikutin mo. Matatagpuan nga pala to sa may Pacific Ocean. At dahil sa lokasyon nito, madalas tong tamaan ng bagyo. Actually, matagal ko nang gustong puntahan ang napakagandang islang ito. Since 2018 pa. Kaso laging nakakancel yung mga trip ko, tapos dumaan pa yung pandemic. Pero isa lang ang hindi sumagi sa isip ko, ang mapuntahan to gamit ang bisikleta. Nagumpisa ang lahat sa aking bayan sa Calamba. Mula dito ay magbabike ako papunta sa Cubao dahil dito kami gagamit ng pinagbabawal na teknik papunta sa isla ng Catanduanes. So maaga pa lang nag-ride out na ako. Ang una ko palang imimit dito ay isa sa ating mga kasama na si Brother Milben.
Oh, good day mga brother. Huhuhuy! Eto na. Magkakatanduanes loop na tayo. Whew! Matagal-tagal ko rin talaga tong inasam na puntahan tong isla na to.
Mga 2018 pa ata. Pero eto na. Pupuntahan na natin. Mako-cross out ko na siya sa bucket list ko. Nakaka-excite. Kasi sobrang ganda talaga ng lugar. Sobrang tagal ko tong inasama. Eto na. Hindi ko matago yung ano ko, yung saya. Woo! And ang gagawin pala namin ngayon is, since limited yung time, instead na padyakin namin all the way papunta ng Catanduanes, eh magbabas kami papunta sa Cubao. Magbabas kami galing Cubao. Kasi nagtanong ako ng bus dito sa may amin, sa Turbina. Ang problema ay pick up lang. So baka wala kaming paglagyan ng bus. So sasadyain na lang namin yung mismong ano. Sasadyain na lang namin yung mismong bus terminal sa Cubao. At doon kami sasakay para safe na safe and secure na secure yung mga gamit nating dadalhin. Pasok na!
Habang binabaybay namin ang kahabaan ng Cabuyao, dito ko naiisip na hindi pa din ako makapaniwala na makakarating na ako sa isla ng Catanduanes.
<laughs> Pasok na, brother! Eto na! <laughs> Ay, grabe.
Siyempre wala akong kaalam-alam kung ano nga ba yung makikita ko doon.
Ang daming sasakyan.
May idea ako dahil sa mga nakikita kong picture at video sa internet. Pero iba pa din talaga yung first hand mong ma-experience yung isang bagay. Kaya dito talagang may sigla na yung bawat pagpadyak ko. Parang gusto kong i-fast forward lahat ng bagay para makarating agad ako sa isla ng Catanduanes. Pero wala. Ito talaga yung mangyayari sa amin sa unang araw. Kailangan talagang pumadyak papunta ng Cubao.
Kaya kakalampas lang natin ng Cabuyao, Santa Rosa na tayo. Medyo mahaba-haba pa. After nito, Biñan, San Pedro, then nandun na tayo sa Muntinlupa. Malayo-layo pa. Whew. And mukhang uulanin kami. Ayan, oh. Ang dilim ng langit. Dito na pala kami sa kahabaan ng Biñan. Buti dito medyo maluwag na. Hindi katulad kanina sa may Santa Rosa, grabe yung traffic. Ang daming sasakyan. Maluwag-luwag na dito. San Pedro na. Kunti na lang. Alabang na tayo. Grabe. Kapagod. Umpisa pa lang.
Pagdating natin ng San Pedro, onting kembot na lang at makakarating na tayo sa Alabang.
San Pedro na.
Doon nga pala yung meetup namin yung iba nating makakasama sa Catanduanes.
Dito na kami, San Pedro.
At medyo kinakabahan na naman ako kasi alam mo naman, hindi ako sanay magbike sa Maynila.
Pasok na sa Rizal. Rizal na.
Madaming sasakyan sa kalsada at para ka talaga nakikipagpatintero sa mga bus at jeep sa daan.
Tapos Muntinlupa.
Ang hirap talaga pag laking probinsya ka. Kaya dito ko talaga na-appreciate yung mga bike camping namin sa malalayong lugar. Bukod sa napakapayapa at kalmado ng lugar, eh malayo tayo sa nakakarinding ingay at buhay sa syudad.
Kaya nga brother, nandito na tayo, Alabang na. And Medyo kinakabahan na naman tayo at makikipagpatintero na naman tayo sa kalsada. Whew! Grabe, sobrang daming daming sasakyan. Kaya ayoko talaga nagbabike ng gantong tanghali na, papunta dito sa Maynila. Whew! Ayan, oh, kita nyo ba yan? Ayan na. Ang traffic at ang sobrang daming sasakyan. Bali dito pala, pupunta lang kami sa may South Station kasi doon kami magmi-meet up ni na Sir Oli. Then after nun, rekta na kami pa Cubao para sa aming bus trip papuntang Catanduanes. Whew, grabe.
Pagkadating pala namin sa Alabang, dumiretso na agad kami sa may police station sa may Festival Mall.
Whew, grabe.
Dito pala natin imi-meet yung iba nating kasama sa Bike Quest. Dito, tumambay muna kami, tamang kain, at habang lumilipas ang bawat minuto, isa-isa nang dumadating yung mga kasama natin.
Brother, mukhang alsabalutan niya si Brother Biel.
At after dumating ng lahat, eto na, ride out na tayo papuntang Cubao.
Let's go, let's go. Tara, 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 tara. So mga brother, ride out na kami. And papunta na ng Cubao. Let's go. Dito pala ang daan namin sa may service road. Dito sa kabila. Yan. Ay, grabe. Hanggang Bicutan yung traffic ah. Ay, grabe. Sa wakas, wala din yung traffic. Maluwag-luwag na dito. Grabe traffic. Ang hirap pumunta ng Maynila ah.
Grabe ang traffic pagpasok namin sa may service road. Isa talaga to sa mga ayaw kong dinadaanan sa part ng Maynila. Masikip ang kalsada, maraming lubak, sobrang daming sasakyan sa paligid at ang pinakayoko ay ang dami rin ditong mga kasabay na naglalakihang mga truck. Hanggat maaari talaga gusto kong iwasan tong mga gantong uri ng daan, pero sa pagkakataong to, kailangan kong suungin ang kalsadang ito. Tiis-tiis lang ika nga at malalampasin din ang lahat ng ito. Ang next na ruta pala namin after ng service road ay dito sa may C5. Dito medyo okay na yung mga kalsada, maluwag at medyo smooth na. Ang nagpahirap lang dito ay medyo maahon pala sa lugar na to. Hindi ko kasi talaga alam since first time kong dumaan dito.
Woo! Sarap! Buti pa dito ang luwag. Ayan, kita nyo, ayan na. BGC. And yung Makati siguro yung sa kabila. Ang gagawin namin ay liliko kami sa may BGC, palabas ng EDSA. Then yun, rekta na Cubao. Ayan. Bonifacio Global City na tayo. BGC na. Whew. Ligo tayo dito. Sa kanan. Grabe, laki ng mga building.
So, dito na pala kami. Celebration. So, dito pala kami dadaan. Dito. Palabas kami ng EDSA. So, yan mga brother, kakalabas lang namin ng BGC. Papasig na kami. Andito kami ngayon sa may parang overpass. Diretso Pasig. And tatawid tayo ng river, Pasig River. Ganda oh, skyline oh. Ganda no? Woo! Woo! Solid! First time natin makadaan dito kaya tuwan-tuwa rin tayo. Ah, grabe.
Siguro kahit ayaw na ayaw kong nagbabike sa Maynila, isa to sa mga redeeming qualities niya para sa akin. Napakagandang pagmasdan ng mga nagtataasang building at yung ganda ng skyline niya lalo na pag napapadaan ka sa mga gantong overpass. And after pala namin dyan, nakalabas na kami sa EDSA. Dito mas marami ng sasakyan ang makikita mo sa alsada. Buti na lang talaga at merong bike lane sa EDSA. Mas naging panatag ako sa pagbabike sa kahabaan nito.
So, nandito na tayo sa SM Mega Mall. Ayan, oh, SM Mega Mall! Medyo malayo-layo pa yung ating bubunuin para makarating sa Cubao. And marami pang sasakyan ang ating susuungin. Katulad ng mga yan, may papunta dito.
Habang binabaybay namin ang kahabaan ng EDSA, papalapit na rin kami ng papalapit sa aming pupuntahan. Dito ay hindi ko na maiwasang isipin kung ano nga ba yung naghihintay sa amin sa isla ng Catanduanes. Isa-isa kong ini-imagine yung magagandang lugar na nakita ko sa mga picture at video sa internet. <laughs> Napapangiti na lang talaga ako dahil biruin mo yon. After 5 years, mapupuntahan ko na rin yung isa sa mga lugar na pinapangarap ko. And after pala ng mga ilang minuto pang padyakan at mga ilang pahinga, nakarating na rin kami sa terminal ng Bicol Isarog sa May Cubao. Dito na namin imimit yung iba pa nating mga kasama sa Catanduanes, and big shoutout pala kay Brother Tristan ng Project Lakbay at kay Jack ng Biyahe ni Jack sa pag-aasikaso ng reservation at ticket namin sa bus. At pagkadating pala namin dito, nagpahinga lang kami ng sandali at tanghali na rin kasi kaya ayan, naghanap muna kami ng makakainan.
Teka, <laughs> hindi pa pala tapos. After pala namin kumain, nag-start na kami ng pag-aasikaso sa aming mga bike.
No, sa bag namin, walang dalang pannier.
At para pala may idea kayo mga brother, ito pala yung expenses at process dito sa Bicol Isarog.
<laughs>
Yung ticket sa bus papuntang Catanduanes is 1,350. Bukod pa yung babayaran yung 250 plus sa barko papuntang Catanduanes. May bayad pala na 100 pesos yung bike na more than 20 kilograms yung bigat. So pro tip, tanggalin nyo muna yung mga panniers at bag nyo bago kayo magpatimbang ng bike. Yun talaga yung ginawa namin para makalibre na sa bayad sa mga bike. After nyo palang magpa-register at magpatimbang ng bike ay eto na, yung pinaka-challenging na part, ang pagsampa ng bike sa stribo ng bus. Ito depende na talaga sa inyo kung paano ang diskarte nyo. Yung iba mas preferred nila na tinatanggal yung dalawang gulong at sinasampa ng nakabaliktad yung bike. Ang pinaka-importante lang naman dito ay dapat safe na safe yung mga RD nyo sa biyahe.
Hindi.
Ako naman, since malaki naman yung stribo ng bus, usually yung gulong lang sa unahan ang tinatanggal ko. And after namin maisampa yung mga bike, babiyahe na tayo papunta sa Catanduanes.
Yo, what's up, yo?
Sa susunod na kabanata, dito na mag-uumpisa ang ating bike venture sa probinsya ng Catanduanes. Since first time nating magbabike sa napakagandang isla na to, wala tayong kalam-alam sa ruta na tatahakin natin. Basta ang alam ko lang, gusto kong marating ang napakagandang isla na to. Kaya habang nasa biyahe ako ng bus, iniisip ko kung ano nga ba ang mangyayari sa atin sa ating bike venture. Magiging madali kaya o sandamakmak na ahon ang kakaharapin natin sa isla? Ang sabi sa akin, wala daw patag sa Catanduanes. Totoo nga kaya?
So yan mga brother, umaahon pa din kami. And aabutin ata kami ng gabi sa daan. Whew! Ah, grabe. Umpisa pa lang, puro ahon na. Kita niyo naman itong dalawa, oh. Ahon! Whew! Ito, medyo matarek. Nakatingala ang papunta ng Balakay Point. So yun nga mga brother, kala namin dire-diretsong lusong na. E di ang saya-saya namin. Lusong eh. Pagdating dito, Diyos ko, ang tarik. Ayan oh. Ah! Walang patag sa Catanduanes. Whew! Ahon na naman. Wala na talaga. Hindi namin alam kung saan kami napapadpad. Nandun sila sa bandang taas. Mahirap pala talaga. Kaya hanggang ngayon hindi pa sila nakakaano. Kaya